Hi guys! Welcome back to my channel. May gagawin tayo ngayon guys. Puntahan natin yung langka ko, yung may ilang bunga yan eh. Ating lagyan ng balutan natin ng sako para hindi siya dapuan ng mga insekto, para may makain tayo ba pag mahinog na. So tara guys.
JFCTV, the best nasaan man. Huwag kalimutang mag-subscribe, JFCTV YouTube channel. YouTube channel, let's go!
Lagyan natin doon ng sako. Ano si kuan? Ano itong abangan? Para sa red be, ang chinilas na dito. Ano tong kuan jay kalo jay?
Lami apa?
Katolik yung pino na. Oh, kana. Ay, bubuan mo suka noon tanan.
Parata man. Kado.
Oh. Ito guys, oh, ginamos guys, oh. Yan oh, alamang, sarap yan.
Wow!
Para sa ano, saging ba, saging. Tapos may ganyan, oh. Yung maliliit na ano to? Maliliit na ano, na isda. Alamang, ginamos, sarap. Nagsaing pa kami ng ano, saging. So, dyan na ta, sa itong kuno pusto ng langka ta. Tayo, ano itong kutsilyo red? Hindi, red. Kuha sa red. Ang kutsilyo ka. Ay, tabo na sana. Jai, tabo na Jai. Ta, uban na sana. Atin ang lagyan ng sako guys para hindi dapuan ng mga insekto ba ang langka, para makain natin pag mahinog, no? Malinis na guys, oh. Malinis kanina, oh. Malinis na ang aming service. Dito mga tapos tayo. Nagawa sa maligin sila. Ay. Wala, nakabuok. Wala, nakabuok eh.
Lima.
Ano raman na diya? Ingon mo na pangaso. Mga pangaso.
Ayan, ang dami guys, oh, langka oh. Ah, dami, diba? No? Lagyan natin ng sako para hindi dapuan ng mga insekto. Kasi kung wala itong dami kasi mga insekto dito sa bukid. Hindi makain, tibak ba, ni tawag nila ma sira ba? Kon. Ayan na guys, magbalot na tayo ng langka. Ayan oh. Atin ang balotin ng sako para mabango na oh. May mabango na guys. Ayan oh. Ang dami oh, no. Hinog mo siguro itong usa. Ano, baho rin.
Kato?
Oh.
Na.
Ano daw, pikpika.
Ah, di.
Ay, itong ko anong kuan daw. Dire ra.
Kamot.
Dili ko. Ah, pasti na ng bunga guys oh. Ayun oh. Oh, langka. Ah, wala.
No pa.
Ay, humot lagi. Anong dagko ra itong kuan no? Kuston. Ah. Yung cameraman guys, yung kamagwangan. Ayan oh. Puge. So, start na tayong maglagay ng ano guys. Oh, sinyalan na yung guys. <laughs> Hindi na nakabili oh, wala pang sahod sa YouTube. So, mag-start tayo natin yung balutan ng sako para hindi ano ng mga insekto. Pag meron sako dito guys, ilagay, putos mo ang balot. Hindi makadalaw ang insekto. So, start tayo. Okay. Kaya rin usa no, ay double.
Oh.
Duha man ni gamay. Buhuan man ni dire.
Ay, nabuo.
Kuan di no.
Ambot ka.
Ito. Ah, may balot na oh, di ba? So, doon tayo sa unahan. Yung sako dito. Okay. Yung sako guys, ito ang itong balot oh. Diba? Ang silupin.
Padre. Saka ka dito, ikaw rin na dito.
Ha?
Bugat ng itlog. <laughs> Bugat ng saka, bugat ng itlog guys. So, ang anak natin nating paakyatin guys kasi mabigat ng itlog natin. <laughs> Pero, paano yan oh? Mababa na yan oh. Oh, ayan oh. Siya lang oh. Bigyan natin ng sako. Ah, likod naman ako. Ayan. May malaki dyan oh. Ano ba sa ubos?
Tre, tre.
Oo. May dako na. Maghanap pa tayo ng ibang sako. Pagbangan mo na apel ang tumoy uban sako ang tumoy. Yan na ba? So, ganyan lang gawin sa mga langka nyo guys. Pag marami ng bunga ba, malaki na. Kasi pag ganyan, binalutan mo ng ano, sako, hindi yan mano, dadalawin ng mga insekto. Yan o. Oh, iso na og duha ang dikit na. O mada na yung sod.
Ito, doy.
Biraha pa. Ayan. Ang daming bunga oh. Karing ka ang sako dito na sa baba dito oh. Maghanap tayo ng mga ano, mga gabok ng kahoy dito oh. Ay, sabi dyan mga amiga. Sakit mga gato. Ah, dito ka. Kunin natin kasi masira ang ano, yero nito pag mayroong mga kahoy ba, mga gabok ng kahoy, masira ang yero. Kunin natin itong dami ng mga ano, dahon-dahon sa bubong.
Karing kuan. Dili na og kaya diri sa ubos butangan ang kuan. Uy, gawas man ka diha. Kin. Shh. Uy. To uli ka. To. Uy, sa bahay. Ito na. Okay, masagasaan ka ng mga sasakyan dyan. Diyan ka. May pusto parang ubaw.
Ano man?
Kin. Kay babawal dito. Patong. Mo diha. Dire sa kabarog da kay daghang kuan. Dire sa kabarog oh, dire kabarog tungko dire. Da aron di maglisod ang tiil dire da. Dito pong usa ka tiil. Ano lang tong nang puno ng langka guys? Mababa lang oh, mubo ra oh. Ayan oh. Pwede tayo makaakyat. Ana. Duhag banga no.
Ah.
Ah, masuod siguro da no. Nang duha ang tapat no. No.
Ambot naman.
Okay. Masuod duha no.
Ambot.
Masuod duha.
Masud man.
Ikuha ng duha. Di masuod ba? Ito na lagi ka. Uli ba uli ka? Ya, maligsan ka na yung motor. Sige na, skin scale lagi sa gasaan ka sa mga sasakyan ay. Malapit na natapos mabalot guys. Sa amin guys, update sa weather namin no, hindi kayo mainit. Kasi kanina umuulan. Lagi na umuulan. Ikaw guys, bye ikaw. Lipat ko na mong iro eh. Pila ka ba masuod? Duha.
Ah.
Ha, mangusa. Dalawa ipasok anak. Ingon na sa sanga ang PC oh. Ayan, sige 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 anak.
Ingay ni motora ay. Ilang motor ang ingay. Uwi na dito. Pinske. Tatlo na pasok. Yan ang bangan, no? Yan sa kasanga.
Ano sa? Kare?
Ang bangan ba? Iingon sa ano, oh. Ikte na sa sako pod. Sako ba? Ikot. Pag ana nimo ikot sako. Yan naman sako ipodo sa hikot. Ha. Ingon ba pag ingon mo ana hikot sa sako. Ana pag sa sako ingon. Tumoy dia kas tumoy hikot sa sako tumoy. Tumoy ano da. Ibabligto sa sanga da human abot ang tumoy da sa sako.
Ah.
Alam bang sako sa tumoy ba? Ang kanang tumoy sa sako ingna pero ingna ba? Oh ana oh dia hikot ana. Tuyok. Man tayo kung ako aakyat dyan guys, di pwede kayo maliit ang sanga oh, mabali. Sa kanya pwede yan kay payat naman siya, magaan lang. Doon pa oh, may malaki pa doon oh. Ang bata yang mag-akyat dyan. Ah, dito na baba ng uban oh. May pangkuan sa tumoy. Ah. So, malapit na matapos natin mabalot ang langka. Pang dalawa dito, dalawa na lang eh. Ito, maraming bayabas ito oh. Binabalot ko guys oh. Ayan, mga sulupin oh. Iba ang kumakain, tayo bumabalot, iba kakain. Pero okay lang para makatulong naman tayo sa mga nagugutom ba. <laughs> Yoho! Wala.
Na. Ya.
Ale dire. Pila na kana lang no. Kare lang sa ubos la.
Kare.
Siyot na na. Ingon na pagbangan ba pagana. Gana pa rin ingon.
Ah, ah.
Bangan pero pikas.
Kin. Ali diri ba? La la motor da. Oh, gamay mo din na ayan. Ay, kuan gazo. Terus dito sa babaw. Ayo i-pudtos gazo ba kay mo dako ba na. Diha ras punuan sa kuan. Diha yung punuan ba diha. Dako na kuan. Paluag ra. Ya masudlan pa siguro tubig ang buhi na to na. May isa dito, ito. Ito may buslot. <coughs> Wala na namang ubos. Di makakabot ng usa no. Ano da? Ingon. Nas yang pungango eh hikot ng kuan. Ubos-ubos gamay. Pisi ra kuan. Paluag. Tarang buho to pikas ah. Hindi mabalot lahat guys, oh. Meron ba malaki sa ibabaw, oh. Ito lang para makatikim naman tayo ng hinog. Hanap pa tayo ng mga ano para balot. Ito sa amin guys, ito ang ginagawa namin kapag marami ng bunga ng kaba. Binabalot namin para hindi masyado dumapo yung mga ano, mga insekto. Ikuha ng kuan oy. Taas sa pungango tanan naghikot.
Mao gani.
Pungango ba ta? Jay pungango sa oh. Ibangan. Ano mo dikit. Ala ba baliktos da. Ay pungango ba ini ingon nimo. Pag mahinog na to guys, marami nang kumukuha nito. Tayong nagbalot, hindi na tayo <laughs> makakain. <laughs> Kawawa. Oh, malapit na guys. Ingay, yung sasakyan nito eh. Air man sila. Shhh.
Ang daming bunga. Ang iba nito, gulayin para naman pang-ulam. Dami, hindi tayo problema ito sa bukid guys. Daming maulam. Mga gulay ba? Gusto ka ano, ganas. Andun, daming mga talbos ng kamote doon. Kuha ka lang doon. Anong gagawin mo? Sarap. Ah. Kunin mo si Kuan, ano? Si Kinski, oh. Lumakad na malayo. Oh, ayan, tapos na, ano guys, nabalot. Oh, ayan, oh. Ang iba, hindi pa, maghanap pa tayo ng sako. Pangbalot. Ito ah. Kin, tawag ka na niyangan. Kinski. Dali. Kaya mga una. Ang gusa. Wala, ligo ano. Kusa ba? Kaya madali na tayo, paano ta? Ayan, Kinski guys. Kinski oh. Kinski. <laughs> So, tapos na namin mabalot ang mga langka. Hanggang dito na lang guys. Maraming maraming salamat. Ang ganda ng weather sa bukid oh. Oh. Bye-bye!